Parang, parang gusto kong gayahin na lang, si Diwata na lang. Kasi pag si Diwata, magluluto ako eh.
Hindi, yun, nakulong naman yun eh.
Ay, nakulong yun.
Ako, bugbog sarado yun, sinakulong pa yun.
Gusto ata ni Kapilong, gayahin ko si Diwata eh.
Bug, bugbog sarado yun eh.
Maglilipstick. Ay, bugbog sarado ba yun?
Oo, si Diwata, kaya sumikat yun, nakulong pa nga yun.
Ay, teka muna pala, Kapilong. Matandang kasabihan ito. Mula pa nung eighteen fifteen eighty-three. Dapat suportahan niyo. Pag hindi niyo sinuportahan si Kapilo sa kanyang vlog at si, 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 si Ka Aldi, mamalasin kayo. Like, share, and subscribe lang ha. O, tingnan, tingnan mo. Malas, malas yung hindi sa inyo nagsusubscribe, Kapilo. Kaya dapat subscribe kayo, di ba? Ano ba yung channel mo? Naku, nakakalimutan din. Patay tayo dyan. Nakakalimutan ni Kapilo. Ano channel nyo?
Ang bayan ko ay may bandila.
Ayan, bayan niya, may bandila. Yan. Matandang kasabihan na yun eh. fifteen eighty-seven pa.
Silver. Silver ba? Silver?
Parang na ano kayo, nasasya kayo, Kapilo.
Hindi. Kasi gusto kong medyo magsalita doon sa sinasa sinasabi mo, pero nagtitimpi lang ako.
Kay Robin. Ayun, kay Robin.
Hindi, doon sa kasabihan.
Ay, kasabihan. <laughs> Ay, pinasisel ko na nga.
Kasi sa Biblia, hindi paniniwalaan yung sinasabi doon.
Opo.
Huwag maniwala sa kasabihan.
Teka, anong kasabihan? Kasabihan pantao lang.
Oo, pamahiin, kasabihan, hindi dapat paniwalaan.
So, biblical pala talaga yun na.
Oo.
Ano, yun.
Kaya,
Ay, umaayon naman ako doon. Talagang bawal naman maniwala sa sabi-sabihin, no?
mga,
Hearsay yun, hearsay.
Hearsay.
mga kasabihan.
Ay, paano kung ano ba? May nagsasabi, mabait si Aldi. Paano yun?
Ay, sa kanya.
Yun, tama.
Sa, sa nagsabi.
Verification. Kailangan i-verify.
Siya nagsabi.
Oo. Kahit sa akin, pag nagsabing salbahe ito, sa kanya. Eh kung mabait naman siya sa akin,
Sa kanya.
Tama, tama.
ano, ano connection mo?
Matindi yung ano niya, binitawan niya mga pananalita.
Eh,
Galing, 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 galing.
Matindi.
May logic, may logic.
Oo, matindi. Oo.
Ikaw, ano masasabi mo rin kanya?
Hindi, tama siya.
Oh.
Tama. Hindi, hindi ko, ano, sasangayunan ko.
Paano yun? Sinasabi lagi ng, kasabihan ng tatay ko, nanay ko eh, gwapo ka, Jamir. Talaga napakagwapo mo.
Oh, ikaw, naniniwala ka doon?
sa magulang mo. Kasi iba-ibang magulang mo.
Yun, tama.
Oh. Ibig sabihin, naniniwala kayong gwapo ko.
Tama.
Baliktad na yung, nakabaligtad na yung, nakabaligtad na yung ilong mo.
Yan! Yan! <laughs>
Ang ganda ng anak ko.
Natural! Natural!
<laughs>
Tama, tama.
Pupurihin mo yun.
Kaya nga.
Oh, yan!
Tama.
<laughs>
Ibig sabihin ko, talagang gwapo ko hanggang sa ngayon. Kasi sabi ng nanay tatay ko yan eh.
Tama yung sinasabi niya.
Hindi hearsay yun. Talaga sinasabi, na-obserba nila.
Oh, kaso, kaso nung mauso sa salamin, pagharap mo, sinungaling ang tatay-tatay ko. <laughs> Ay, iwanan ko na kayo.
Teka muna, ayun na.
Yan ang ayaw ko sa inyo pag natatalo kayo ng kunti.
Ano, ano naman ang aking tinatalo? Di ba?
Eh kasi yun nga, sagutin nyo yun. Kasi sabi-sabi, sinabi naman tatay ko nga eh.
Eh, ano eh. Oo nga, di ba sinagot ko naman? Oo nga.
Eh, yan ang ayaw ko sa inyo eh.
Eh, sabi ko, eh, ang sabi ko naman, totoo naman yun, basta magulang.
Totoo yun. Lahat ng magulang.
Kahit nakabaligtad yung ilong mo, maganda ka. Ang ganda ng anak ko.
Kayamanan pa nga eh, di ba? Sabi, kayamanan natin ito. Kaya, kaya sabi ng magulang ko, ibaon natin si Jamel, kayamanan ito.
Kaya lang nung ma kaya lang nung ma-invento yun sa amin,
<laughs> Yan lahat.
Ibig sabihin, yun, sa tubig pa tumitingin, ginaganon yung tubig. Kaya ano, eh, sa salamin, hindi mo magagalaw na gano'n. Talagang magre-reflect yung buong kanyo mo. Eh, yung pag gano'n, yung tubig, nagagalaw na gano'n.
Hindi pala naniniwala si Kapilo sa pamahiin. Kasi biblical ito si ano eh. Si Kapilo eh.
hindi, ayon, ayon naman sa Biblia, huwag kang manalig sa kasabihan.
Kasabihan na. Eh, siyempre, kasabihan yun. Wala namang katotohanan yun eh, no? Ay, katulad doon, no, pag hindi daw lumingon sa pinanggalingan, hindi daw makakarating sa kanyang paroroonan.
Hindi, yung, yung pumunta ng buwan eh, hindi naman lumingon, nakarating ng buwan.
Saka yun na hold up. Sabi, huwag kang lilingon, hold up to. Pag lumingon ka, patay ka.
Uh, oh, yun.
Sabi,
Natay ka talaga doon dahil sasaksakin ka.
Saka yung ano, yung, yung lumipad papuntang buwan, hindi lumingon, naka-helmet eh.
Ah. Okay.
Naka ano eh, nakarating ng buwan eh.
<laughs> Pero alam mo ba sa Batangas, yun ang boboso.
No.
Hinahangaan yan.
Hmm.
Kasi lumilingon lang siya sa pinanggalingan.
Ay, pag, pag namboboso ka, hindi ka, hindi ka dapat lumingon kasi diretso yun.
Eh, yeah!
Pag lumingon ka, hindi mo makikita yung binubosohan mo.
diretso lang ba yun?
Oo, eh, nakaganon ka eh. Alam, pag lumingon ka, di, di, hindi ka makaka... Mali na naman ang sinabi ko.
Yan ang hirap sa inyo. Pilosopo ka eh.
Hindi, talaga naman uh, may, may kagandahan sa filosofiya eh. Kasi ginagamit sa diskusyon niya.
Maganda ba yan? Naka...
Katulad nun, ginamit ko sa'yo, natutunan mo ng mali pala sinabi.
Ah. No, eh, ako naman ay payag pa akong ano. Payag naman akong ano, magpatama.
<laughs>
Pero, dapat hangaan mo ang lalaki na nambubuso kasi lumilingon ka sa pinanggalingan mo eh.
Ah, hindi pwede. Ang lalaking ng boboso, hindi mo dapat hangaan.
Ayun! Bakit? Sagutin mo ako.
Kasi sa Biblia, ayon na naman sa Biblia.
Ay, ito na naman tayong dalawa eh.
Oo, <laughs> oh, gano'n. Ayon na naman sa Biblia.
Yan ang pinupuntos mo sa akin eh.
Eh, ayon na naman sa Biblia. Yung panahon ni Moises, yung ikay mangalo niya at mag, ano, ay nagkakasala ka.
Ah, ah. Ito, yan. Ito.
Pero sa ngayong panahon ni, ni Kristo, hindi na pangangalo niya.
Ano?
Tumingin ka lang na may kalibugan sa iyong opposite sex, nagkakasali ka, nagkakasala ka na ng
May, kum may kumulasyon kay Moises.
Ganun, ganun ba nakasulat? Ganun nakasulat?
no.
Gumamit si Moises ng tungkod. Biniyak niya yung dagat.
Kita mo yan.
Biniyak niya.
Nung panahon ni Moses,
Oo.
pag kumabit ka sa babaeng may asawa, pangangalo niya. Ngayon, sa panahon ni Kristo, nung dumating si Kristo, tumingin ka lamang sa isang babae na mayroong pagnanasa, ay nagkakasala ka na ng pangangalo niya. Oh. Sa mga hindi tama yung ano na ikaw eh bilang lalaki, mag-aangad ka sa bawat kababaihan ng pagnanasa.
Tama naman. Ay, itong pag-uusap nito po sa mga nanonood eh, biro lamang. Pero na may taglay na moralidad. Yung mali talaga yung ano,
Like, share, and subscribe.
Oh, paano?